Alam mo ba na ang Reserve Force ng Pilipinas ay binubuo ng tatlong klase ng reservists? Oo, tama! May Ready Reserve, Standby Reserve, at Retired Reserve. At bawat isa sa kanila ay may mahalagang papel sa seguridad, pagtulong sa komunidad at pagharap sa anumang sakuna. Pero ngayong araw, isa lang muna ang tututukan natin, ang pinakaaktibo at pinakahandang puwersa sa lahat, ang Ready Reserve. Sino nga ba sila? Ang Ready Reservists ay yung mga taong hindi lang basta naka-enlist. Sila yung tuloy-tuloy ang training, regular na pumupunta sa unit activities, at laging present kapag may tawag ng tungkulin. Kahit may trabaho sila sa araw-araw, kahit may pamilya at personal na buhay, naglalaan pa rin sila ng oras para maghanda, physically, mentally, at morally, dahil alam nila na anumang oras, maaaring kailanganin sila ng bayan. Kung may bagyo, baha, landslide, or emergency sa komunidad, sila ang mga unang sumasagot. Hindi para magyabang, kundi para tumulong. Hindi para sumikat, kundi para magserbisyo. Ang pagiging Ready Reserve ay hindi lang tungkol sa pagdadala ng uniform. Tungkol ito sa pagdadala ng responsibilidad, tapang at malasakit. At kung iniisip mo kung sulit pa maging bahagi ng grupong ito, tanungin mo ang sarili mo. Handa ba akong maging bahagi ng puwersang umaalalay sa bayan? Kahit hindi full-time pero full heart? Kung oo, baka dito ka talaga dapat. Kaya kung gusto mo pang mas maintindihan ang mundo ng Ready Reservist at kung paano ka makakasali, tutok lang. Don't forget to like, follow, at share para mas marami pang Pilipino ang ma-inspire na maglingkod, kahit hindi regular, pero laging handa. Semper Fi!